Update po ako sa scammer. Alam niyo po ba, ginamit na naman niya yung account ko para ako daw yun. Gumawa siya ng picture ko sa account ko mismo. May nagchat sa akin kung ako daw ba yun. Nako, huwag kayong maniwala. Yung scammer na yan, gumanti lang yan sa amin. Isa din kaming na-scam niyan. Ito yung bago, tingnan nyo yung ginawa niya, oh. Ako daw yun. <laughs> Sige, scammer, gawin mo lahat. Gawin mo para siraan ako. Kapal na mukha mo, ang dami mong naloko dito sa Pilipinas. Di ka na magtrabaho ng patas. Ito guys, i-post ko yung bago nilang ano. Sana naman GNT, anuhan nyo yan, aksyonan nyo yan. At sa ano naman, NBI, anuhan nyo po sana yan, sana mahanap nyo po yan saan location po yan sila. Kasi grabe na po yung pag-i-scam ng mga yan. O, pati ako ginagamit na yung picture ko. Kasi ang plano nila, picture ko ang gagamitin para pang-scam nila. Hoy, walang maniniwala sa inyo dahil marami nang galiit sa inyo. Eh, nag-post ako kung anong ginawa nila sa tao. Hoy, kailangan ko i-post yan kasi marami na kayong naloko. Ang kakapal ng mukha nyo, mga scammer kayo, magtrabaho kayo ng patas.